Good morning mga bok! Dito pa rin tayo sa garahe natin, Motobok Garage. Ngayon, yan, tambak tayo ng mga bok. May ADV dito ngayon, may nmax V2. Dinala dito, tinutulak. Yan, taga dito lang din yan sa Lagro si boss. Ito yung problema ng motor niya mga bok. Nag-open naman yung panel, tapos working naman lahat, walang check engine. Ayan o. Signal light. Gumagana naman, ayan, kabilaan. Tapos yan yung battery niya mga bok, 2.2. Kaso pagka pinapaandar natin, paandarin natin mga bok. Yun, hindi tumutuloy mga bok. Yan, puro ganun lang siya. Yan. So, upon checking, chinek natin yung ano, spark plug. Okay naman. Tapos, may history na rin pala si sir na nasiraan siya ng fuel IC. Yung sa may fuel pump, yung nagpapaikot, papagana. Ngayon na kasi, chinek natin, pag inopen natin, wala kayong maririnig na ugong. Open ko mga bok, ayan, naka-close. Open ko. Walang response. Yan, isa pa. Hawakan natin. Wala talagang ugong o response. Glenn, pabaklas ako nung ano, footboard. Check natin yung fuel pump. Buti na lang si sir, nung last year, nangyari sa kanya yan, umorder siya sa Indonesia. Dalawa na in-order niya na IC. So ngayon, dala niya yung isa pang reserba. Try natin tingnan. Kung may problema, palitan natin, tapos testing natin. Pag magpapalit pala ng, pag kukunin yung fuel pump mga bok, tanggal espada, footboard, araro tsaka bangka para mahila natin yung fuel pump mga bok. Ang unang hinala ng customer mga bok, yung sensor ng side stand. Eh dahil may redondo, X na yon dahil kung ang problema is side stand switch, dapat walang redondo mga bok. So dahil nagre-redondo, hindi na problema yung side stand switch, okay goods yun. So nandyan yan sa spark plug or sa fuel pump. Eh check natin yung spark plug, okay naman. Punta tayo ng fuel pump mga bok. Tsaka hindi na rin paghinalaan yung switch kasi nga nagre-redondo. Ibig sabihin nung gumagana. Kaya mga bok, natanggal na ni Glenn yung ano, footboard. Ngayon bangka naman yung tatanggalin niya. Tsaka yung araro para mahugot yung fuel pump. Tapos hugutin pala din natin yung gas niyan. Higupin muna natin mga bok para paghila ng fuel pump, hindi matapon yung gasolina. Mga bok, kumuha tayo ng lagayan ng gasolina. Ito yung panghigop natin mga bok. Yan mga bok, halos napuno na yung 7 liters natin na lagayan. Kasi full tank nga itong NMAX. Yan, ngayon pwede natin tanggalin yung fuel pump. Bale sa pagtatanggal ng fuel pump mga bok, sa ilalim, make sure nyo ano, tanggalin nyo muna yung mga sensor. Dalawa yan. Isa yung dito, yan. Sensor, yan. Yung isa naman doon sa kabila.
Tapos pag tinanggal nyo na yung mga sensor na yan, ayan mga bok, tinatanggalan ni Glenn yung isang sensor. Pag tinanggal nyo na yung mga sensor mga bok, make sure nyo na nakapatay yung susi. Tanggalin, para sure tanggalin natin. Kasi pag inon nyo yan mga bok, mag-check engine yan nang wala yung mga sensor. Eh wala tayong pambura ng check engine mga bok. Kaya tinanggal ko yung susi para siguradong hindi siya mabubuksan. Tapos tanggalin nyo lang yung hose ng fuel. Tapos apat na 4 mm na allen sa ilalim para matanggal naman yung ano, pinaka fuel pump mga bok.
A few inches later.
Ay puta. Peke yung fuel filter mo, no?
Dito ko na sa taas bili yan. Meron ka ba dyan?
Magkano yan?
Hindi ko na maalala.
Peke yan. Saan yung fuel IC mo? Hindi mo yung fuel filter mo.
Sige, palitan mo na rin po.
Eh, kaya siguro nasisiraan ka ng ano, IC dahil peking fuel filter kinakabit mo. Alam mo, iba na kulay nung ano mo. Napakaitim nung, dapat puti yan eh, yung pinaka mismong fuel pump. Ngayon ang itim. Yung fuel filter. Oh. Ito yung bago niyang IC. Tubok, palitan mo. Tanggalin mo to. Kung gagamit ng peke yan. Ayun oh.
Okay ba yan?
Peking peke. Peking fuel filter mga bok. Yung mga bok oh. Putol na yung ano niya, oh, mga wire.
Parang sunog bok eh.
Ayun oh.
Parang sunog siya. Tingnan mo yung ano niya, itim.
Oo.
Itim mo. Yung katulad dito, oh, tingnan mo, mga tanso pa rin.
Isang set na bibili mo?
Wala eh. Putol na eh. Diba?
Hindi, pwede ko pa, kaya pa namin dugtungan yan. Dugtong ang ano niyan, magiging ano. Kumbaga, ano yun?
Hihinangin.
Oh, pwede. Pansamantala.
Kaya ba isang set na? Kasi baka mamaya magloko na naman. Di ba?
Oo.
Pwede.
Oo.
Bakal, nakabaklas na rin naman.
Kung, oo.
Ayun oh.
Yan oh.
Yan mga boko. Lahat ng terminal ng wire, lumutong na. Sunog, lumutong, putol.
Tingnan mo, buting ito, mabiyak na rin to. Oh. Ayan oh.
Ay putang ina, putol-putol na.
Biyak. Hindi rin to tatagal sir kasi maglulos din to eh. Kung hindi natin to pati ito.
Maglulos na yan.
Kung ito lang hinangin natin tapos ito, hindi.
Hindi, wag mo na tanggalin, bok.
Ito may 2.5 eh.
Hindi, ikaw, bili mo.
2.3.
Pero sigurado ako hindi yan original pang NMAX V2. Ang code ng pang NMAX V2, B6H. Kaya mga bok, awareness. Huwag kayong gagamit ng mga mumurahing fuel filter, sisirain yung fuel pump nyo yan mga bok. Ayan.
Yan mga bok. Oh. Ingat-ingat mga bok ay no. Sunog na yung mga wire, terminal, putol, ayun mga bok.
Lumutong.
Tapos ang dumi ng fuel pump niya, oh. Hindi naman ganyan yung kulay ng fuel pump. Dapat puting-puti yan mga bok. Yan. Ayun, oh, peking fuel filter. Oh. Kaya dito sa garahe ko mga bok, wala tayong peking fuel filter. Puro original lang. Medyo pricey pero original. Hindi magkaaganyan yung motor nyo mga bok. Kasi pag si customer may dalang peking fuel filter, hindi namin kinakabit. Sa iba, sabi ko sa iba na lang nila ipakabit. Kasi mahirap na magkaroon tayo ng back job dahil sa mga peking pyesa. Pero kung original yung dala, ikakabit namin yun. Pero pag hindi original, hindi namin kinakabit. Pagdating sa fuel filter, mga bok, air filter, tsaka belt, original lang yung gamit natin. Awareness yan sa inyo mga bok.
The next day.
Ito na mga bok, bali nakabili na sila boss ng fuel filter assembly, fuel pump assembly. Isang buo na yung binili para hindi na rin pabalik-balik yung problema. Ayan, ito na yung bago nila. Ito na yung luma. Ayan mga bok. Ayan, ito na yung bago. Isang buo na mga bok. Yung fuel IC mo nasa iyo, di ba? Bok? Oh, okay. Ayan mga bok. Binabalik lang ni Glenn yung rubber. Ayan, lalagyan natin ng konting grasa yan mga bok. Para mag-fit ulit sa ilalim ng tangke. Para wala ring leak mga bok. Tapos, pag nakabit na yan, try natin panda rin. Kaya mga bok, kinakabit na ni Boss Glenn yung filter. Lesson na sa'yo yan. Bigyan kitang payo bok ha. Pag panloob, wag mo nang tipirin yung original mo. Panloob eh. Pag panlabas, pwede. Yeah. Mga bearing-bearing, mga kable-kable, panggilid. Pwede yan, mga aftermarket. Pero pag panloob, kaya mapapansin mo, wala akong peking fuel filter, mapa Honda, mapa Yamaha, puro original lang. Kaya inuna ako si customer. Sir, parang mahal, sir. But sir, ano bang unang kinabit sa'yo? Tagwa 100 plus at tag 200. Ah, peke yan. Matik yan. Walang original na 200 plus. Kahit pumunta kayong Unicross, kahit pumunta kang 10 Avenue. Kung may mabili kang 200 plus na filter na sabihin na original, matik yun, nagsisinungaling. Peke yun.
Naghanap siya ng pyesa kahapon. Wala. Doon lang pala kayo makakabili.
Pag original daw, magkano presyo?
6,500.
Oh, mas mura pa pala sa supplier ko. Kung nagkataon.
Di ba? 6,000, 6,300.
Kaya mga bok, nakakabit na ni Boss Glenn yung yung fuel pump sa ilalim. Make sure nyo lang na bago nyo buksan yung panel, nakasaksak na yung dalawang sensor. Ito yung isa. Ayan, nakasaksak sa kabila. Ito yan mga bok, yung isang sensor. Kasi pag binuksan nyo yung, pag inon nyo yung motor, yung panel, inon nyo, nang hindi nakasaksak yung mga sensor, magche-check engine yan mga bok. Kaya mga bok, gagawin naman ni Boss Glenn ngayon, kakabit niya na yung gasolina. Ayun.
Kabit na natin yung gas. Yan mga bok, pag nalagay na yung gas, technique naman, on-off nyo yung susian ng 5 times. Para yung bagong fuel filter, bagong fuel pump, humigop ng gasolina. Okay? On-off natin 5 times. 1. Patay. Glenn, check mo nga rin kung may ugong na. 2. Meron na? Oh, may ugong na raw mga bok. 3.
Ronald ka dyan.
4. Meron na, Glenn? Ah, meron na mga bok. Oh, last mga bok. 5. Yan. Check natin mga bok. Lapit ko yung camera, yung cellphone sa tangke. On off mo nga, Glenn. Ayan, meron na mga bok. Kaso, siguradong hindi dinig sa video.
Ano?
Hinawakan ko. Yan, oh. Moment of truth, start na mga bok. Ah, yun, umandar na. One click lang. Isang push button lang, umandar na mga bok. Rev mo. O, ayan mga bok, umandar na. Sira talaga yung fuel, ano niya, fuel pump. Ayaw nating sabihin na dahil sa ano, fuel filter, pero parang siya lang nakikita namin talagang dahilan eh. Yung itsura ng ano niya, fuel filter niya. Dahil nakabitan ng hindi original. Kaya ganun nangyari sa fuel pump. Yan mga bok, lesson learned na rin. Payo lang sa ano, pagka panloob, i-original na natin. Konting diferensya lang naman sa replacement sa hindi original. Kaya i-original nyo na, lalo na NMAX Aerox, mga motor natin ngayon, mamahalin. Kaya kaysa madoble gastos, i-original nyo na. Kabit lang namin yung fairings mga bok, balikan namin kayo. Yan mga bok, nabalik na namin lahat ng fairings. Testing ulit natin. On natin. Ayun, one click lang bok, umaandar na. One click lang. All goods na ulit mga bok. Yan. So hanggang dito na lang mga bok. Ingat-ingat lagi sa mga pyesa ang kinakabit natin sa motor natin. Huwag kayong papabulag sa presyo, mga mura-mura. Yan, pwedeng mapadoble pa kayo ng gastos. Yan, awareness mga bok ha. Hanggang dito na lang, maraming salamat.